Walong pagkaing nakakalinis ng bituka. Madalas marinig sa matatanda, "Malayo naman yan sa bituka." Ibig sabihin, pag bituka na ang pinag-uusapan, delikado na ito. Napakamahalaga na malusog ang bituka para sa kabuuang kalusugan. May mga pagkaing kilala na tumutulong sa paglinis ng bituka o colon at pagpapanatiling malusog ng bahaging panunaw. Ang colon, na kilala rin bilang large intestine, ay mayroong mahalagang papel sa pangkalahatang kalusugan. Halimbawa, ito ay tahanan ng napakaraming bakterya na tumutulong sa pagtunaw ng ilang mga pagkain at produksyon ng mahahalagang bitamina tulad ng bitamina K at ilang B vitamins. May papel rin ito sa immune function. Kung ang bakterya na nasa colon ay napasobra ang dami, maaaring makaapekto sa timbang o pagkakaroon ng diabetes. Bukod dito, ang hindi malusog na bituka ay maaaring magdulot ng iba't ibang kondisyon. Kabilang na dito ang irritable bowel syndrome, inflammatory bowel disease, at mas mataas na panganib ng colon cancer. Narito ang walong pagkain na madalas inirerekomenda dahil sa kanilang benepisyo sa kalusugan ng bituka. Gulay na mayaman sa fiber. Ang mga gulay tulad ng broccoli, Brussels sprouts o repolyo, at carrots ay mataas sa fiber. Ang fiber ay tumutulong sa maayos na pagdaloy ng pagkain sa mga bituka at ito din ay natural na panlinis. Butil ng whole grains. Ang mga buong butil tulad ng oats, brown rice at barley ay mayaman din sa fiber. Nakakatulong ito sa paglabas ng lahat ng dumi at regular na pagdumi na mahalaga para sa paglinis ng mga bituka. Fermented na pagkain o pagbuburo. Ang mga pagkain tulad ng yogurt, kefir o fermented milk, sauerkraut at atsara o pinaasim na pinong repolyo at kimchi ay naglalaman ng probiotics. Ang probiotics ay kapaki-pakinabang na bakterya na maaaring mapabuti ang kalusugan ng bituka at makatulong sa pagtunaw ng pagkain. Berde at dahon na gulay. Ang mga berdeng gulay tulad ng spinach, kale, at Swiss chard ay puno ng fiber, bitamina at mineral na makakatulong gumana ng maayos ang mga bituka. Prutas. Ang mga prutas tulad ng mansanas, peras at berries ay mataas sa fiber at naglalaman ng natural na asukal na makakatulong panatilihing malusog ang mga bituka.
Nuts at seeds. Ang mga almendras, flax seeds at chia seeds ay hindi lamang mataas sa fiber, kundi naglalaman din ng malusog na taba at omega-3 fatty acids na sumusuporta sa kalusugan ng bituka. Luya at herbal na tsaa. Ang luya ay may natural na anti-inflammatory properties at makakatulong sa pagtunaw. Ang mga herbal na tsaa tulad ng peppermint at chamomile ay maaari ding magpakalma sa mga bituka at sumuporta sa kalusugan ng gut. Ang pagsasama ng mga pagkaing ito sa isang dieta ay makakatulong sa paglinis ng iyong bituka at sa pagpapanatili ng isang malusog na sistema ng pagtunaw. Tubig o hydration. Ang pagiging maayos na hydrated ay susi para sa kalusugan ng bituka. Ang tubig ay tumutulong sa proseso ng pagtunaw at pinapanatiling regular ang paggalaw ng bituka. Gayunpaman, magandang kumonsulta sa doktor bago gumawa ng malalaking pagbabago sa iyong dieta, lalo na kung mayroon kang kasalukuyang mga kondisyon sa kalusugan o mga bawal na pagkain.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.